Okay, good morning, good morning, good morning. For today's video, magluluto tayo ng chicken feet o yung tinatawag nating Adidas o Adidas sa Tagalog o sa Pilipino tawag natin. Pero iluluto natin siya adobong pinatuyo. Okay. Alright. Ayan, meron tayo dito mga ayan, oh, nakahilera, nakasalansan yung ating mga chicken feet, yung ating mga Adidas. So meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14. So meron tayong 14 piraso, 14 pieces. Nasa ano yan eh? Nasa 600 grams. Okay? So, lutuin natin ng adobong pinatuyo. Well, of course, hindi mawawala ang ating sibuyas. Ang ating bawang. Alright. And of course, of course, of course, kailangan natin ng Silver Swan. Soy sauce. Silver Swan, bahala ka na! At syempre, hindi mawawala ang ating vinegar. Kailangan din natin ng dahon ng laurel. And of course, of course, of course, kailangan meron kang kawali, kaldero, syempre lutuan, no? At saka sandok. Okay, yan. Painitin na natin ang ating mantika. Yan, pag mainit na ang ating mantika, ilagay na natin ang bawang. Yan. Gisa natin mabuti. Ilagay ang ating sibuyas. Alright. Halu-haluin. Hop. Ilagay na natin ang ating mga manok. Paa lang nga. Paa nga lang. Yan, hindi siya buong manok, kundi puro paa. Alright. Ngayon, igisa siya ng mabuti. Yan. Gisa natin, igigisa, igigisa. Yan. Okay. Hayaan muna natin siya ng ilang minuto. Lagyan natin toyo. Okay, lagyan natin ng suka. Paminta. Laurel. Yan. Pag medyo kumulo na, lagyan natin ng tubig.
Yan. Palambutin na natin. Okay, tingnan natin. Yan. Kumukulo, kumukulo ang ating chicken feet adobo. Alright, so yan. Medyo nauubos na yung kanyang tubig. Ayan, patuyo na siya. Siyempre, of course, eh, adobong pinatuyo nga eh. Okay. Okay, so yan, kumukulo na ang ating adobong Adidas o yung ating chicken feet. So guys, hindi problema yung ano dyan, kung ilang oras siya pakukuluan. Ang importante dyan eh yung gaano siya kalambot. Kailangan palambutin siya, yung nalalagis na siya sa kanyang buto. Okay? So walang kaso yung kung gaano pa katagal yan. Okay, ito meron tayong isang tasang tubig. Yan. Dagdagan natin siya ulit. Ayan. Okay. Diretso. Pakuluan natin siya ulit. Okay, yan. Patuyo na ang ating chicken feet adobo. Alright, paubos na yung tubig niya. So, ayan guys, ano na yan. Malambot na yan, nakita nyo. Palagas na yung buto niya. So, ayan, ito ang ating chicken feet adobo. Ayan, yung ating pinatuyo. Alright, so ngayon, magtitikiman tayo. Alright. So, ito yun, oh. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Lambot. Super lambot. Yummy. Alright. Buto, buto, buto. Ayan. See? Ganyan kalambot, guys. Ito na lang ito yung natira. Yung isang paa. Okay, isang tip ko sa mga nagluluto, hindi kaso yung kung ilang oras o sasabihin nila, ay, isang oras mo lang pakuluan yan, okay na. Hindi totoo yun. Ang importante ay yung makuha mo yung lambot na gusto mo sa pinakukuluan mong karne o niluluto mo. Kahit na 2 oras pa yung niluluto mo, kung hindi pa malambot, wala rin, di ba?
Yung iba nga, sabi nila, pag nagpapakulo sila, nagpapalambot sila ng baka, oh, 3 oras ko nang pinakukuluan yan, matigas pa rin. Walang kaso yung ano, hindi importante yung oras dyan. Kahit na 10 oras yan o 10 taon pa yan na pinakukuluan, ang importante, mapalambot mo yung iyong karne ayon sa gusto mong lambot. Okay? Okay guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please do subscribe, like, and share, and hit the notification bell para sa aking mga susunod na mga videos. Ngayon, kung meron kayong mga question, eh, sa comment section, mag-iwan po kayo ng ano dyan, ng mensahe sa ating comment section. Pero ako, may ano rin ako, may tanong din ako eh. Ilang beses kong binanggit yung salitang chicken feet adobo sa video? Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat. Ito po si Lutong Bahay on the Spot na nagsasabing, God bless, God bless, and more God bless. Thank you!